Nung nakaraan pa nga dumating yung na-order ko na bagong platuhan. Pero dahil malalaki nga yung plato dito sa bahay, eh nag-order pa nga ako ng bagong plato.
Pero
At sinamahan ko na nga rin ng bagong kutsara at saka tinidor.
at
Pero bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog.
pero so
Sobrang saya ko nga dahil mapapalitan ko na nga yung platuhan ko.
pero
Pero nung magpapalit nga ako, eh hindi nga kasya yung plato namin dito sa bahay.
kaya
Kaya nga heto't napa-order pa nga ako ng medyo maliit na mga plato.
to
Dinamay ko na nga rin itong matagal na nga naka-add to cart sa akin ng mga gintong kutsara at saka tinidor. Ang ganda nga ng packaging dahil hindi nga magkakasama yung kutsara at saka tinidor, may sari-sarili silang supot.
ang
Ganitong mga plato nga muna yung chinek out ko dahil wala pa nga akong makita na babasagin na 9 inches lang. Bali, tig 6 pieces nga lang yung in-order ko para nga sakto na rin sa amin.
lang
Yung plato, 100 plus ko nga lang yung na-order at 6 pieces na nga.
yung
Yung gold na kutsara at saka tinidor naman, 200 plus, eh 6 pieces na nga rin. Available din siya sa 12 pieces at saka sa per piece. Kaya nga kung bet nyo rin, ilalagay ko na lang yung link sa comment section or sa yellow basket. Medyo natambakan nga ako ng hugasin ngayon at hindi ko rin talaga alam kung bakit nga yan natambak ng ganyan. Pero dahil ako lang din naman yun nandito sa bahay, eh sino pa nga bang gagawa niyan kundi ako lang.
pero
Basic na basic na lang naman yan sa akin dahil araw-araw ko naman yung ginagawa. Syempre, sinisipag-sipag nga rin ako niyan dahil meron nga na naman bagong gamit dito sa kusina. May 3 taon na nga rin kasi sa akin itong platuhan ko na to. At katas pa nga yan ng pagtitinda namin ng lumpiang sariwa noon ng Papa J. Nakakatuwa lang na mapapalitan ko na nga rin yan na nanggaling sa pinaghirapan ko.
alam
Alam ko, sobrang liit na bagay nga lang yan pero sobrang nakaka-proud at lalo nga nakakasipag kapag ka nakakapagpundar ka nga ng gamit sa bahay.
lalo
Lalo na nga kung galing sa sarili mong bulsa. O diba nilagay ko yung mga plato dito tapos tatanggalin ko lang din. Medyo mabigat kasi kaya nga tinanggal ko na muna yung mga plato.
syempre
Siyempre, nagpunas-punas nga muna ako dito bago ko nga ilagay yung bagong platuhan.
sabi
Sabi ko nga sa inyo, legit na nakakasipag kapag ka meron kang bagong gamit sa bahay. Kaya sa mga tinatamad magkikilos dyan, eh ito na nga ang sagot, magnini-check out ka na rin dyan. Siyempre, ayoko naman ilagay lang yan dyan na madumi nga yung paligid. O, isa ka rin ba sa gusto mag-upgrade ng aesthetic na platuhan pero ayaw nga yung nangangalawang? Yung aesthetic na pero sure na good quality. At sa mga kagaya ko na mini kitchen nga lang yung meron, eh ito na nga yung para sa inyo. Hindi siya sobrang liit pero hindi rin siya sobrang laki. At kasyang-kasya nga dito yung 9 inches na plato. Marami ka na nga rin mailalagay at hindi mo na kakailanganin ng patiktikan ng mga plato.
dahil
Dahil pwedeng-pwede mo na nga i-direct dyan yung mga hinugasan mo. At kahit tumulo-tulo nga yan dyan, eh meron na nga yan sapuhan ng tubig.
at
At no more worries na nga ng mga lawang. Dahil plastic na nga ang materials nito.
dahil
Eh Mommy Jane, magkano naman po yan? Huwag kayong mag-alala dahil kayang-kaya nga ito ng budget nyo. Dahil wala pa nga itong 400 pesos. Pero kahit mura nga lang ito, eh sure naman na magtatagal to sa inyo. Oh, alam nyo na, kung gusto nyo rin ng ganito, ilalagay ko na lang dyan yung link sa comment section or sa yellow basket. Ayan, at dahil sinapian na rin tayo ng kasipagan, eh dinamay ko na nga linisan itong patungan ko ng kalan. Hindi naman madumi dito pero dahil magre-refill nga ako, ililinisan ko na nga lang din. Hindi ko pa rin kasi naiaayos yung mga pinamili nga namin ng Papa J dahil na busy nga kami sa TV. Pero yung iba nga doon, eh nagamit na nga namin, kaya nga itong mga suka, toyo, eh mga nakabukas na nga rin. Nagbabalak na nga rin akong palitan itong wallpaper dito sa may kusina dahil kitang-kita na nga yung pagkaluma Niya. Pero syempre, saka na nga lang yon dahil hindi naman natin kaya ng sabay-sabay. At kung ano nga muna yung pinakakailangan, yun na nga muna yung inuuna ko. Pasasaan pa at matutupad nga rin lahat ng pinapangarap. Basta alam mong pinaghihirapan mo at pinagtatrabahuhan mo, eh makukuha mo nga rin yan. O siya, bago pa nga matapos itong mini vlog natin, eh shout out na nga po muna kay Mima Marilyn San Diego from Makinabang, Baliwag, Bulacan. At ganoon na nga rin po kay Mima Camille De Jesus Corfus from Batitang, Zaragoza. Pati na nga rin po sa mga araw-araw na nanonood sa akin, sa mga araw-araw na nag-aabang sa mini vlogs natin. Maraming maraming salamat po sa suporta at mag-iingat po kayo palagi. O siya, hanggang dito na lang muna mga mima ko. Lord, maraming maraming salamat po sa kalakasan at kaligtasan at syempre sa pagmamahal.